Mo naman ito? Saganang sagana itong ref. Ang dami-daming laman, nakakatuwa. Ito talaga ang buhay na dapat ini-enjoy nating dalawa. O yan, tikman mo yan. Ako, masarap yan. I'm sure masarap yan.
Eh, Nay, sana nga makaalis na tayo agad dito. Wala na makapigil sa atin.
Naman. At dapat, higit pa sa laman ng ref ang makuha natin kay Gabriel. Aba, dapat hindi lang ang mga tiyan natin ang busog, kung hindi ang mga bulsa din natin. Aba, hindi ata birong pinagdaanan natin para mailayo lang natin si Gabriel kay Joey.
Eh, paano, Nay, kung magsumbong sina Joey tsaka si Chiang sa mga pulis, ano pong gagawin natin?
Alam mo, huwag mo na nga isipin yan. Hindi na nila magagawa yun. Ano, uunahin ba nila yung kaso kaysa sa laman ng sikmura nila? Ang dapat natin pagtuunan ng pansin ngayon, paano tayo makakasiguro na makakadating tayo sa Italy? Yun ang dapat iniisip natin. Naku, ma, tignan ko nga kung ano pa bang laman ng ref. Naku, nakakatuwa naman. Ano ba pwede nating lutuin, ma? Naku, oo.
Ano magustuhan niya?
Naku, sigurado naman. Ano ka ba? Lalo na to. Naku, may gata. Ah, yun na.
Hey!
Ay, ay, Gabriel.
Mm.
Mm, <laughs> mabuti naman dumating ka na. Saan ka ba galing?
May inasikaso lang ako.
Ganun?
Ganon.
Alam mo, pinagluto kita ng adobo. Sana magustuhan mo.
Talaga? Nagluto ka?
Eh, oo. Tinulungan ako ni nanay. Eh, kasi gusto ko pag kinasal na tayo, ipagluluto kita. Bukod kasi kina Joey, kay Tiang Daisy, tsaka kay nanay. Gusto ko matikman mo din yung luto ko.
Sige na, halika na. Upo ka na.
Tara, Nay.
Speaking of Joey, I spoke with Mario earlier. Sinabi niya sa akin kanina na wala na daw sina Joey sa Leyte.
Teka, a- a- anong wala na sila sa Leyte?
Umalis na sila. They went somewhere. Hindi lang nila alam kung saan.
Naku, kinakabahan ako. Saan kaya nagpunta sila Joey?
Saan nga kaya ano?
Ano tong narinig?